Yan mga kalapatids, magandang umaga sa atin mga kalapatids. So yan, mag-aabang tayo ng ating mga ibon, no. Nagkarga tayo kagabi, April five. Ngayon po ang release, April six, Sunday. Yan. So yan, no. Yung dalawa nating ibon na pasingsing, no. Yan. Si Double Frisco Cross Haritan, tsaka si ano natin, Stitch Babaero Line Cross Alphonse. So ang dami ng mga dumadaan mga kalapatids. Yan. So yan, bubuksan ko lang muna mga kalapatids yung loop natin. Welcome back mga kalapatids. So yan, nag mag-aantay nga tayo ng mga ibon natin galing uh, Victoria Tarlac mga kalapatids. Hindi tayo nakapagkarga nung San Fernando, Angeles, tapos Tarlac. Medyo marami-rami tayong laktaw mga kalapatids. So nakapagkarga tayo kagabi lang, April five. So kinarga ko na lahat ng mga barako ko dito, mga nag, mga pasaway. Ayan, mga nagbubugbugan nyo. So bali mga iniwan ko puro hen lang to. Puro hen. So yan mga kalapatids, meron na tayong papisa ulit na Y B, no. So pisa na tong itlog. Ayan, no. So namisa siya kalap namisa siya mga kalapatids ay uh, April five ng umaga. Ayan, nung April four ng gabi, nakita ko pa lang, nakadungaw pa lang yung yung tuka ng Y B dun sa itlog, no. Ayan, ang ganda, ang lusog kasi nag-iisa lang to. Talagang mati, oh, talagang malakas na Y B to. So alagang-alaga siya ni Stitch natin na may cross ng John Arden, tas may pasok ng Taiwan. Yan, oh. So baka ito yung laro ko kay Boss Jason sa A P R. Tingnan muna natin kung makakapagpasuka tayo sa B B C mga kalapatid. So bali nagtitraining lang ako siguro. Kasi nag-umpisa na ata yung palaro nila sa Panrace. Sayang. Sa bagay, bagay di naman tayo makakapaglaro dun dahil nga alanganin. May pasok tayo. So derby tayo makakapaglaro dun. Sa derby tayo malalaro. Tsaka sa Survivor.
Para magkaalaman mga kalapatids, diba? So di tayo makakapaglaro. First time ko lang nakapaglaro ng fundraise dun sa T S G dahil ang release nila tuwing Sunday, tapos Saturday yung loading. Kaya makapaglaro tayo. So yan, bali aabangan natin yung ating mga training na kalapate mga kalapatids. So yung isang itlog dito ay di pa napipisa. Yung kay M M Liit. Ay, mapipisa na rin pala to mga kalapatids. Ayan o. Yan o. Pasilip na. So sana ma mabuhay ito. So baka mamayang hapon na to mga kalapatids, meron na to. Ayan o. Alak, malusog din to dahil nag-iisa lang to eh. So balik na natin. So ito naman si Blue Bar Iling, baka kasama to sa ilaro ko. Ayan o. Oh, ganyan lang yan. Ang lakas ng tama niyan eh. Mm. Mm. Ganyan lang, ganyan lang siya. Pero halimaw lumipad dyan. So baka ito ilaro ko rin yan. Oh. Normal yan mga kalapatids. Ganyan lang talaga. May mannerism na yung ibon na yan. Oh. Hen yan mga kalapatids, hen. So yan, mamaya na lang po mga kalapatids, i-update ko kayo kung may parating na tayo. At aabangan natin kung sino yung first dropper natin sa training ng Victoria Tarlac mga kalapatids. Bye! Grabe, nauna si Brownie mga kalapatids. Yan oh. Ang lupit mo Brownie. Time check tayo mga kalapatids. eight thirty-six. Eh, si Brownie ang nauna. Yan oh. Grabe, tibay mo Brownie. Nilalait-lait ko dati lagi cut off. Si Brownie nga to. First bird natin. eight thirty-five. Pangalawang ibon. Yun oh. Yan oh. Si ano to? Si zero one four. zero one four na yan. Isa lang yung puti eh. First bird, Brownie. Anak ni zero one four yan. Nice, congrats. Congrats. Hindi ata si zero one four yung dumaan eh. Narompik tayo, boys. So mamaya na lang mga kalapatids. Welcome back mga kalapatids. Yan, second bird natin. Yan, si six five. Uh, hindi ko nakita yung pagbaba niya. Time check tayo mga kalapatids. eight fifty-two. Second bird. six five. Yun.
Yan. Apat pa mga kalapatids. Ay, pito. Ay, hindi. Lima pa pala mga kalapatids dahil pito ang kinarga natin. Yun mga kalapatids, falcon, dalawa ayun oh. Putik patay tayo yan, mag-asawang falcon. May falcon. Ayun oh. Ayun mga kalapatids, falcon yan oh. Mag-asawa, dalawa. Ayun oh. Uy, si zero one four pala to mga kalapatids. Akala ko falcon. <laughs> Kanina falcon yung isa eh. Putik, nakakaba yun ah, falcon ah, ayun oh. Ooh. zero one four, third bird. zero one four. Time check tayo. nine twenty-five. Akala ko falcon eh. Pasok agad dyan. Oh. Third bird. Saan ka naman nagpupunta? Yun mga kalapatids, meron na tayong pang-apat. Ayan, si Pencil. Ayan oh. Si Pencil, ayun oh. Pencil. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat na. So, tatlo na lang ang kulang natin mga kalapatids. Si Andalusian, si Batman, tsaka si Blue Bar F P R. Ayan. Welcome back mga kalapatids. So, nagpakain na tayo mga kalapatids. So, yan, apat pa lang nakakauwi sa training natin. Time check tayo. nine thirty-nine, kulang pa tayo ng tatlo mga kalapatids. Si Batman, yung tatay nito, si Andalusian, yung, yung lolo niya, at saka si Blue Bar F P R. So, i-update ko na lang kayo mamaya, mga mamayang hapon mga kalapatids. So sobrang init na, time check nine forty na. Ayan, grabe, tirik na tirik na yung araw. Ayan o. Bababa na tayo mga kalapatids. Sobrang init na. So yan, maraming salamat sa inyong pakikiabang mga kalapatids. Sa next training na lang natin ulit. Sana makapagkarga tayo ulit sa B B C. Yan, good luck po sa mga nag-lap winner ngayon at sa mga nanalo sa pooling. Happy flying po. Keep safe and God bless. Bye. Ang init. Ah, grabe. Parang na tayong summer na summer talaga ang karera na ito. So yan, marami pang mga nagpapauwi ano. Ano.
Ayun, may mga marami pang mga nalilate umuwi. Mga nahatak pa, mga nahatak pa Maynila mga kalapatids.